Taxable thirteenth month pay. Hala, may ganun pala. Pasok ka ba dito? Tara, discuss natin. Good day mga kasweldo. Tayong mga employees, magkakaiba yung mga sahod natin. Depende sa thirteenth month mo kung madedeclared ba siya as taxable or hindi. Kapag na-declared siya as taxable, ibig sabihin may cut si B I R doon or kailangan makomputan ng withholding tax. Nag-impose si B I R ng maximum non-taxable for thirteenth month pay. Ibig sabihin nun, lahat ng thirteenth month pay na hindi lalagpas ng ninety thousand pesos ay considered as non-taxable. So kung isa kang employee na sumisweldo ng mas mababa sa ninety thousand pesos, ibig sabihin, guaranteed non-taxable lahat ng thirteenth month pay mo. Pero kung ang sweldo mo ay mas malaki na sa ninety thousand pesos, doon ka na magkakaroon ng taxable thirteenth month pay. So meron tayong Excel dito kung saan isa-simulate natin yung pag-compute ng taxable thirteenth month pay and syempre yung kaukulan na tax para doon sa amount na yun. Okay, so dito sa sample natin, sa upper left, meron tayong monthly rate ni employee. Okay? Tapos, dito naman sa table natin, sa baba, meron tayong month and period. Dito sa month and period, nilagay lang natin from December second hanggang December first. Tapos yung next column natin ay yung amount. Hindi na natin i-complicate, hindi na tayo maglalagay ng absent, tardiness, and, uh, undertime para mas madali nating maintindihan yung formula. So perfect world scenario yung gagawin natin. Kung makikita natin, one hundred thousand yung monthly rate ng employee. Sabi natin kanina, magpo-fall na to sa taxable thirteenth month pay. Pero hindi naman yung buong one hundred thousand yung madedeclared as taxable. So sa baba, meron tayong thirteenth month pay. So ulitin ko lang yung formula sa pag-compute ng thirteenth month pay. Gagawin lang natin, isasum lang natin yung lahat ng amount na na-receive ni employee for the cut-off and divide lang natin sa twelve. Yan. So since na perfect world scenario, ibig sabihin walang absent, walang tardy, walang undertime, walang half day. Pagka ganon, yung makocompute na thirteenth month lagi ay yung monthly rate lang din ni employee. So, paano natin kukomputin yung thirteenth month pay taxable? Okay? So, ang una natin kailangan i-identify ay yung thirteenth month pay tax-free bonus. Okay? Ang sabi natin kanina, inimpose ni B I R na ninety thousand yung maximum non-taxable thirteenth month pay. Ang next natin kukunin ay yung taxable thirteenth month pay na. Yan. So, para makuha natin yung taxable thirteenth month pay, Ang gagawin lang natin, ima-minus lang natin yung na-receive na thirteenth month pay ni employee sa ninety thousand. Yan. So, ibig sabihin, sa one hundred thousand na thirteenth month pay ni employee, ten thousand lang doon ang declared as taxable. Okay? So, since na declared as taxable, ibig sabihin, dapat makomputan to ng tax. Okay? So, paano tayo magko-compute ng tax para sa taxable thirteenth month pay? So, sa pag-compute ng tax para sa excess of ninety thousand pesos, ang una natin kailangan ay pumunta tayo sa website ni B I R and under withholding tax, hanapin lang natin yung withholding tax table. Yan. Okay? Now, ang kailangan natin dito sa withholding tax table ay yung monthly na data. Kapag nakuha na natin yung monthly sa withholding tax table, ang gagawin lang natin, aalamin lang natin kung saang bracket, ito yung mga brackets, one, two, three, four, five, six, saang bracket magfo-fall yung monthly rate ni employee. So, paano natin malalaman? Meron ditong compensation range. Yan. So, makikita natin, twenty thousand eight hundred thirty-three and below, twenty thousand eight hundred thirty-three up to thirty-three thousand three hundred thirty-two, and so on and so forth. So, para mabilis na lang, yung one hundred thousand na monthly rate magfo-fall sa bracket number four. Kasi between siya ng sixty-six thousand six hundred sixty-seven and one hundred sixty-six thousand six hundred sixty-six. Yan. So dito siya magfo-fall sa bracket number four. Now, na-identify na natin kung anong bracket yung monthly rate ng employee. Ang kailangan lang natin ay yung ito. Under prescribed withholding tax, kukunin lang natin yung percentage. Yan. So, kung balik tayo sa Excel, ang kukunin lang natin ay tax rate. Ang sabi sa tax rate ay thirty percent. So, ang makocompute na na tax para sa excess of ninety thousand, which is ten thousand, ay yung thirty percent ng ten K. Yan. So, three thousand. So, ibig sabihin, yung one hundred thousand na monthly rate ng employee ay may tax na three thousand. Yan. So, ganyan lang mag-compute ng taxable thirteenth month pay. So, yun nga mga kasweldo. Nalaman na natin kung ano ba yung taxable thirteenth month pay. Obviously, hindi naman lahat sa atin ay sumisweldo ng mahigit sa ninety thousand pesos. Kaya, uh, hindi natin kailangan mag, uh, mag-alala kung mababawasan pa ba yung thirteenth month pay natin. Okay. Para naman sa mga sumisweldo ng mahigit sa ninety thousand pesos, expect nyo na mababawasan yung marireceive nyong thirteenth month pay. So kung natuto kayo sa ating video na to, please don't forget to like and share a video para marami pang matuto pagdating sa thirteenth month pay. Don't forget na rin to subscribe to our channel para matuto pa kayo ng anything related sa Philippine Payroll. So yun lang. Thanks!